中方将密切关注有关动向，坚决维护自身的安全利益。
Anak ng Tsekwa! Gigil na gigil na ang China sa Amerika. Muli silang nagbanta. Alisin niyo ang US missiles o kami ang gagalaw. May Typhon missile system na nakatutok na sa kanilang territories. At para mas masaya, dinagdagan pa ng HIMARS. Hindi lang yan. At this very moment, ang mga Amerikanong sundalo ay nakahanda ng mag-deploy. Stay tuned, mga ka-Pulse Point. Bakit ang Typhon missile system ng US ang pinupuntirya ng China? Ano ang posibleng hakbang nila? At paano nito maaaring ilagay ang Pilipinas sa gitna ng isang mapanganib na sitwasyon? Mag-focus kayo! Tatlong bansa, isang mapanganib na laro sa geopolitics. China, Pilipinas at United States. Ang mga missiles ng US dito sa Pinas ay parang pila sa MRT. Ang mga sundalo ay naka-standby. At ang buong mundo ay naghahantay kung ano ang mangyayari next. Bakit ba gustong-gusto ng China na i-remove agad ang missile system? Wala ba silang pangtapat dito? E plano pa man din ng Department of Defense na bumili ng mga ito. Nitong Nobyembre, inamin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na seryosong pinag-iisipan ng Pilipinas ang pagbili ng Typhon mid-range missile system mula sa US.
How about the acquisition of Typhons? How did we reach that decision? The Typhon missile, sir. How did we reach that decision? Finality na ba yun?
No, it's not a finality because there must be consent to sell. No? However, we are planning to have such kinds of capabilities. I'm not saying the Typhon. I'm saying such kinds of capabilities.
So paano na lang kaya pag bumili tayo ng 10 Typhon at 20 na HIMARS? Dagdagan pa ng 10 BrahMos? Baka hindi na sila makatulog? Ano sa tingin nyo? According to Defense Ministry spokesperson Wu Qian, ang US missile system ay itinuturing na offensive weapon. Isang direktang hamon sa China's territorial sovereignty.
Para sa China, hindi ito simpleng depensa, kundi isang hakbang na maaaring magpasimula ng mas malawak na tensyon sa rehiyon. Sabi ni Wu, kapag may US weapons, mas mataas ang posibilidad ng giyera. Ang Asia-Pacific ay para sa kapayapaan, hindi para sa geopolitical rivalry. Dagdag pa niya, ang kasunduan ng Pilipinas at US, gaya ng Mutual Defense Treaty, ay produkto ng Cold War at hindi dapat gamitin bilang basehan ng panghihimasok sa mga usapin ng South China Sea. Wow naman! Ibalik natin ang statement sa kanila. Ang mga ballistic missiles ng China ay isang malaking banta sa kapayapaan ng rehiyon. Pero dito na nagiging mas nakakatakot ang pahayag ng China. Sabi ni Wu, kung hindi aalisin ang Typhon missile system, gagawa ang China ng resolute countermeasures. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Tingin niyo ba susugod na sila? Uunahan na ba nila tayo na parang yung ginawa ng Russia sa Ukraine? Higit pa rito, ibinato rin ng China ang sisi sa Pilipinas. Sinasabing ang paglabag ng Pilipinas sa Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea ang ugat ng mga tensyon. Pero ang tanong, sino nga ba talaga ang lumalabag at sino ang nagtatanggol ng soberanya? Pero si Jennifer Parker, National Security Expert, ay nagsabi na ang mga ito ay hindi lang military deployment. Ito ay strategic signal of deterrence.
And I'm doing the same thing with China. We're going to tariff the hell out of them. We've been waiting for 4 years for this. 4 years.
At ito na ang shocking revelation, mga ka-Pulse Point. Si retired Rear Admiral Yasuhiro Kawakami ay naghayag. Kahit pa magpalit ng presidente ang United States, tuloy pa rin ang missile deployment. Boom! Mukhang forever nang iiyak ang China. Pero kung mag-escalate ang tension, sino sa tingin nyo ang unang tutumba? Sapat na ba ang mga missiles na ito?
Habang umiinit ang tensyon sa Taiwan Strait at South China Sea, nananatili ang Pilipinas sa gitna ng labanang ito. Ano ang mas mabigat na kapalit? Ang ating seguridad o ang panganib na dala ng tensyon ng mga superpowers? Laging tandaan, ang West Philippine Sea ay hindi lang sea, kundi isang pearl of the Orient Seas. Stay tuned, dahil ang isyung ito ay mukhang malayo pa ang happy ending. At ang susunod na mga pangyayari ay maaaring mag-change forever ng ating mundo. Although, naniniwala pa rin ako na walang forever. Charot lang! Salamat sa panunood, mga ka-Pulse Point. Ingat kayo. And peace.